Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Marcos Kapitulo pito, versikulo dalawampu't apat hanggang tatlumpu. Makikita natin sa mabuting balitang ito na si Jesus ay nagpunta sa lungsod ng Tiro. Siya ay tumuloy sa isang bahay sapagkat ayaw niyang malaman nino man na naroon siya. Ngunit hindi ganun ang nangyari sapagkat pagdating niya roon ay nabalitaan ng isang inang may anak na babaeng sinasapian ng masamang espiritu. At ang babaeng ito ay pumunta agad kay Jesus at nagpatira pa sa kanyang harapan. Ang babaeng ito ay isang Griego na Syro-Phoenicia. Nakiusap ito kay Jesus na palayasin ang demonyong sumapi sa kanyang anak. At sinabi ni Jesus, kailangan ang, ang mga anak muna ang pakainin. Hindi dapat kunin ang pagkain ng mga anak upang ihagis sa mga aso. Tumugon naman ang babae, tunay nga po, Panginoon. Ngunit kinakain din ng mga asong nasa ilalim ng mesa ang tira ng mga anak. Nung marinig iyon ni Jesus, sinabi niya, dahil sa sinabi mo, maaari ka nang umuwi, iniwan na ng demonyo ang iyong anak. Umuwi ang babae at naratnan niya sa higaan ng bata, iniwan na nga ito ng demonyo. At makikita natin sa ebanghelyong ito na ang babae ay itinuturing na hindi anak. At para bang masakit pa ang sinabi ni Jesucristo na ang babae at ang kanyang anak na sinasapian ng demonyo ay tulad ng mga aso. Sino ba ang mga anak? Ang mga anak ay ang mga tao ng bayang Israel. Kaya parang sinasabi ni Jesucristo, sila muna ang papakainin. Sa kanila muna iaalay ang kaligtasan. Ngunit malinaw din na sinabi ni Jesucristo na mga anak muna ang pakakainin. At hindi natapos doon ang ating Panginoong Jesucristo sapagkat sa likod ng salitang iyon, ang ibig niyang sabihin pagkatapos ng mga anak ay bibigyan din ng pagkain ang iba, kahit pa nga ang mga aso ay hahagisan din upang sila rin ay mabuhay.
Bagamat masakit, naunawaan ng babae ang nais sabihin ng Panginoon. Kaya nga buong kababaan ng loob na sinabi niya, Panginoon, habang kumakain ng mga anak at pagkatapos nilang kumain, yung mga aso na nasa ilalim ng mesa ay nakakakain din ng mga mumo na nalalaglag mula sa hapag. At nung marinig iyon ng Panginoon, nakita niya ang katapatan at ang kababaan ng loob ng babaeng Syro-Phoenicia. Kaya sinabi niya, umuwi ka na, iniwan na ng demonyo ang iyong anak. At makikita natin na bagamat parang masakit ang sinasabi ng Panginoon, ang babaeng ito ay hindi nasaktan. O maaaring nasaktan siya, ngunit hindi siya umalis, sapagkat naroon siya hindi para sa kanyang sarili. Naroon siya para sa kanyang anak. Katulad ng isang ina na handang pasanin ang lahat, handang batain ang lahat, kahit pa siya ay masaktan, kahit pa siya ay alimurain, basta lamang mabuhay ang kanyang anak, gagawin iyon ng isang ina. At ito ang nakita ng ating Panginoong Hesukristo, ang pagmamahal ng isang ina sa kanyang anak. At ito ang totoong larawan ng pananampalataya. Ang larawan ng pananampalataya, maraming ulit sa mga ebanghelyo ay pananampalataya ng mga taong hindi iniisip ang kanilang sarili. Ang iniisip nila ay kung paano madadala, madadala kay Hesukristo ang mga taong nais nilang tulungan. At ito ang tinitignan ng Panginoon, ang laman ng puso ng tao. Sa kanyang panalangin, sa kanyang paghingi sa Diyos, ano ang laman ng puso ng tao? At ngayon ay kinakausap din tayo ng Diyos sa pamamagitan ng ebanghelyong ito. Sa ating mga panalangin, sa ating mga hiling, ano ang ating intensyon? Ito ba ay para sa atin, para sa ating kaligayahan, o ito ay hinihiling natin dahil tayo ay umiibig at nagmamahal? Hinihiling natin ang mga biyaya hindi para sa ating sarili, kung hindi para sa iba. Kaya nga, ang ebanghelyong ito ay totoong malinaw na mensahe na ang binibiyayaan ng Diyos ay ang mga taong mabababa ang loob at mga taong may tunay na pananampalataya dahil sa pag-ibig. Kaya nga sa araw na ito, alalahanin natin hindi lamang ang ating buhay, ang ating sariling kaligayahan, ang ating sariling kapakinabangan.
Ilapit natin sa Panginoon sa pamamagitan ng ating mga panalangin ang maraming tao, mga mahal natin sa buhay, kaibigan, kakilala, na nakahiga sa higaan ng karamdaman, kahigaan ng kalituhan, sa higaan ng kabiguan, upang ang Panginoon ay pagalingin sila. Isang araw matatagpuan natin itong mga taong ipinapanalangin natin, katulad ng babaeng ito. Pag-uwi niya ng bahay, nakita niya na wala na ang masamang espiritung sumasapi sa kanyang anak. At ito ay nasa maayos na kalagayan na. Ito ay pagtuturo kung paano tayo manalangin. Isang pananalangin na may kababaang loob, pananampalataya at pag-ibig. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.